Magandang araw po, mga kapatid. Ako po si John Acadel de Leon at narito po ang pinakahuling update hinggil sa papasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, isang tropical depression pa lamang po ang binabantayan ng PAGASA at ito ay pinangalanang Bagyong Uwan. Inaasahang papasok ito sa Philippine Area of Responsibility sa pagitan ng Biyernes ng gabi o Sabado ng madaling araw. Ayon sa PAGASA, inaasahan na lalakas pa ang bagyo pagpasok nito sa karagatang sakop ng bansa at maaaring umabot sa kategoryang Super Typhoon. Sa ngayon, may lawak itong tinatayang 900 kilometers at kapag tuluyang lumakas, mas lalo pa itong lalawak. Kumikilos ito pa westward, ngunit hindi pa tiyak kung saan ito tuluyang magla-landfall dahil maaari pang magbago ang direksyon o track nito. Ayon sa kasalukuyang forecast ng PAGASA, posibleng tumama ito sa Hilaga o gitnang Luzon. Ngunit kung bababa ang track, Timog Luzon naman ang direktang maaapektuhan nito. Dahil sa lawak ng sirkulasyon ng bagyo, inaasahan na mararamdaman ang epekto nito sa malaking bahagi ng Luzon at maging sa ilang bahagi ng Visayas. Inaasahang mararamdaman ang hagupit ng Bagyong Uwan pagsapit ng Linggo ng gabi. Pinapaalalahanan po ang lahat ng ating mga kababayan na maging handa at siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya at laging tumutok sa mga opisyal na anunsyo ng PAGASA at iba pang credible news sources para sa mga pinakahuling update. Maging alerto, manatiling kalmado, at mag-ingat po tayong lahat. Ako po si John Acadel de Leon. Magandang araw po.